Meron tayong natigilan dito na Tagalukba na wala ng gasolina. So ito nga, ating ibinili ng gasolina. Wala daw silang pambili. Ayan.
Saan mo na ice tol? Wala na oh. Saan mo na ice?
Side na side ba?
Side to side po.
Yeah, dito, dito banda dito at baka matapon. Saan kayo sa Lucban?
Kulapi po.
Kulapi. Eh di din kay Kapitana Lorena.
Nga po.
Ah, yeah, kay Kapitana Lorena.
Ninang, ninang ko po.
Kaya susumbong ko kayo doon. Sasabihin ko kayo, napakatutulin ninyo. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Gultron po.
Ikaw.
Marla po.
Ikaw, Ineng.
Angel po.
Angel. At napakaganda ng iyong pangalan.
Wow! Ganda ng pangalan.
Eh, anghel na anghel eh.
Angel, angel.
Siguro abot na yan, ano?
Ay, abot na po ito.
Abot na yan.
Sobra-sobra pa.
Oo, mauna kayo at para i-guide ko rin kayo. Baka mamaya eh. Ayan guys, naubusan sila ng gasolina galing Lucena.
Tara, salamat po.
Sige, mauna na kayo. Ingat kayo sa pagdadrive. May helmet kayo, hindi nyo ginagamit.
Ayaw po suotin yung dalawa.
Ay, nako. Sige, start mo muna.
Uy, tropa, salamat.
Oo. Yeah.
Padyak lang, padyak. Dali mo natin eh.
Padyakin mo at medyo na nalunod. Si Ate Angel. Ayan. Galang-gala. Start na yan. Ayan, dito po kami ngayon sa May Kamaysa. Nawawalang paraiso.
Bilisan na.
Mm. Ating tinulungan ng tatlong kabataan at naubusan ng gasolina. O sige, ingat kayo ha. Ako'y susunod na. Sige, sige, ingat. Sige. Sige ha. Sige. Ingat kayo, ingat.
A few moments later.
And guys, yun na yung tatlo na tinulungan ko. Ayan, taga Kulapi, Lucban, Quezon. Ayan. Ayan yung tatlong uh, binatilyo. Ah, pakatutulin kanina, kaya pala matutu kaya pala matulin si Kuya. Eh titirikan na daw. Yung pala ay mauubusan na ng gasolina. Ngayon eh naabutan namin dito sa may Kamaysa at dito tumirik sa may nawawalang paraiso. Ayan, so wala daw silang pambiling gasolina kaya binili ko ng gasolina. Yun nga, hihilahin ko sana eh kaso baka hindi naman marunong itong bata eh matumba lang, kaya binila natin ng gasolina dito sa kalapit sa may Kamaysa. Ayan na oh, tatlo na sila oh, ayan. Taga Kulapi po yan. Oh, di ba? Pag po may mga ganyan na pangyayari, tayo po'y tumulong. Sa konting halaga eh ating napasaya sila. Ayan, di ba? Ayan. Ayan, ingat-ingat lang sa pagdadrive.
Ayan guys, andito na kami sa ano nga to, may eight. Ayan yung tatlo oh. Sinusundan ko lang at baka mamaya ay hindi abot yung nilagay ko seventy-five pesos. <laughs> Siguro na may abot po, ano, at uh, maliit lang naman ang tangke niyan. Ayan guys, kita niyo na yung angkas na babae. Pagkakatulin kanina ni Kuya ay walang mga suot na helmet. Ang helmet nila yun, nandun. Nakalagay lang, ayaw daw isuot. Ay, pag bumaligtad, edi kay kawawa ang mga magulang. Ayan, sinusundan natin hanggang sa makauwi sila. Galing sa Lucena. Sakto lang pala yung kanilang pera, panggas. Buti na lang nakita natin sila. Kung hindi, magtutulak sila hanggang makauwi. Ay dito po sa Lucban, eh puro ahon. Baka alas diyes pa po yan makarating. Kung hindi natin nakakita sila. Kawawa naman. Ayan. Malapit na kami sa Lucban. Ayan, shout out sa'yo. Kapitana Lorena, ito pala yung taga dyan sa inyo. <laughs> Iyo pala rin kabarangay. Tatlong binatilyo. Dalawang lalaki, isang babae. Ayan, yan ang dalawang binatilyo at isang dalagita. Ayan, malapit na po kami ng Lucban. Ay, salamat at nakarating na rin yung tatlo. Kung hindi natin nakita at napansin, makakapaglakad. Ayan, dito na po kami ngayon sa Kamay ni Jesus. Ah, diba? Napakalapit na. Andito na kami. Lucban na, Lucban. Time check, eight forty-nine. Kung yan po ay naglakad, makakarating po yan ay ten o eleven pa. Ay puro ahon po ang kanilang dadaanan. Wala na, sa, wala na sila kasing pambili ng gasolina. Sakto lang daw yung kanilang inilagay. Hindi nila alam na hindi na pala makakabalik yun. Ayan guys, nagsisignal light na lang sila kasi dyan na yung way ng bahay nila.
Baka kami lang.
Pauwi na sila.
Wala mo na.
Malapit na yung ano nila. Ayan. Oh. Okay, ha, ingat, ingat ha.
Oo, salamat po.
Oh, sige, bye-bye. Ingat, ingat. Ayun, nandun na. Nakauwi na sila.
Sasalpok pa sa poste. <laughs>
<laughs> Alright. So yan, nandito na tayo sa Lucban. Okay.